Gandang araw Pilipinas at sa buong mundo. Itong antonggang-tunggang ito ay bakal na nabili ko at hindi ko maisip kung anong gagawin. Kung ito ba'y gagawing duyan o kariton. Kaya naman birthday ng anak ko ngayon ay ginawa namin itong kwan, uh, patungan ng mga dahon at mm, magbubudel fight kami. At yan nga yung mga kapatid ko ay puspusan na ang paghahanda, ano. At mm, sabi nga kami-kami lang, simplihan lang, ah, nagpaihaw lang ako ng bangus, tilapia at uh, tambakol, ano, para aming pagsalu-saluhan. Pasensya na at hindi na nakapag-imbita, ano. At mm, sabi nga ay simplihan lang, ano, sama-samang kainan lang dahil kami ay nagkataon na may ilulungsad na pakulo sa aming junkshop, ano. At mm, yan na nga mga kabubog, ano. At mm, nagsisimula na kaming magkainan dyan, ano. Sayang masaya ang lahat, no. Yan nga mga kabubog, uh, mga tao dyan ay mga kapatid ko lang yan. Kami-kami lang yung aking mga magpuputi, ano. Alam pamilya pa kami. Anim na pamilya, ano. Bali limang pamilya yung nasa pangangalaga ko, nasa ilalim ko. Kami-kami lang yan, team kabubog lang yan, ano. Lahat yan ay involved sa ating junkshop. At mm, walang naiba dyan, no. Mga pamangkin ko, anak ko, misis ko, mga hipag, bayaw. So, sama-sama kami kasi yung dalawang pamilya nandun sa kabilang bodega, ano, pinauwi namin dyan. Dito sa kabilang bodega, sa lumang bodega, ano. At mm, simpleng kainan lang mga kabubog. Pasensya na at hindi na nakapag-imbenta, nakapag-imbita. At uh, yan yung aking anak, yung nakasombrerong yun. Tsaka yung aking apo. No. Yun naman, isang naka-black ay anak kong babae yun. At uh, ayan, sarap ng kain. Kaso parang iniwan na nila ako dyan, ano. At mm, lahat sila ay nangayaw na.
Ah, ito blender.
At mm, uh, sinulo ko na nga lang, ano. Hindi pala sila tatagal sa akin sa kainan. Kaya ako lang ang natira mag-isa, ano. Inubos ko at sayang naman. So, yung mga kapatid ko, suko sila. Ang daming natira, mga kabubog. At uh, yung mga hindi nagalaw ay nilikom na lang. At yung mga nagalaw ay kanya-kanyang bigay na lang sa kanya-kanyang alaga. Wala na kasing alagang kambing ako dito. Uh, Bininta ko ng lahat. Kaya wala kaming kuan, taga-said ng mga natitira. Dati pagka may ganitong boodle fight ay pinapakain namin sa kambing. At ito, inipon ko sila para ilungsad na yung aming pinaplanong proyekto. Ang plano ko dyan mga kabubog ay, ang project ko ay kailangan sila ay maka perfect attendance at uh, ang perfect attendance ay may sampung kilong bigas within fifteen days. At kung sino man ang pinakamalaking sale ay sampung kilong bigas din ang makukuha. Yung una at saka yung pangalawa. Ano, yung pangalawa sa pinaka mataas ay limang kilo. At mm, yun ang mga napag-usapan namin mga kabubog. So yun lang muna sa ngayon mga kabubog. Ano.